Alam mo ba?
Ano nga ba talaga ang nauna? Itlog o manok? Ito ang tanong na hanggang ngayon ay pinagtatalunan pa rin ng marami. Pero ang mas interesting ay ang mga bagay na madalas nating hindi alam tungkol sa manok. Pero sa kabila ng kanilang popularidad sa kusina, marami ang hindi nakakaalam na ang manok ay may taglay na henyo at talino. Sa pag-aaral ukol sa kakayahan ng manok ay sinimulan ng mga ethologist o mga eksperto sa animal behavior. Mula nineteen sixties hanggang sa panahon ngayon, maraming scientific research ang nagsasabi na ang manok ay may nakakabilib na social at cognitive abilities. Ang mga pananaliksik na ito ay nagsimula sa pamamagitan ng isang obserbasyon sa mga manok sa bukid at sa paligid nito. Nais ng mga scientist na tukuyin kung paano ang pag-uugali ng mga manok sa isang social setting. Ayon sa Scientific American Journal, ang manok ay may higit sa tatlumpu na iba't ibang uri ng vocalizations o tunog na ginagamit nila para makipag-usap sa kapwa manok. Halimbawa, mayroon silang magkaibang tunog sa peligrong nagmumula sa itaas gaya ng agila at sa ibaba gaya ng aso. Ang mga tunog na ito ay may kasamang body language na nagpapakita ng kanilang matinding komunikasyon parang tao lang. Hindi lang iyan. Kayang kumilala ng manok ng higit sa isang daang muka, mapatao man yan o kapwa manok. Isa pang nakakagulat na bagay, kayang gumawa ng simpleng mat ang manok. Sa kanilang katawan, mayroon din silang kakaibang gawain tulad ng dust bathing. Ang pagligo sa alikabok ay nakatutulong sa paglinis ng balahibo nila, pagkontrol ng parasites at pagpapahinga ng kanilang isip at katawan. In short, spa day ito ng mga manok. At oo, nananaginip din sila. Ayon sa National Institute of Health, napag-alaman na ang manok ay may rapid eye movement sleep na siyang stage rin kung bakit nananaginip ang mga tao. Sa madaling salita, posibleng mapapanaginipan nila ang mga nangyayari sa buhay nila o ikaw pala ang nasa panaginip nila. Ang pinakamalupit sa lahat, ang manok ay may iisa ring ninuno kasama ang isang kilalang dinosaur, ang Tyrannosaurus Rex o T-Rex. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng D N A analysis na inilimbag sa Harvard Gazette, napatunayan na may genetic link ang manok at ang T-Rex. Pero what if mas matalino pa pala sa atin ang manok? Gugustuhin mo pa ba silang kainin o pass muna? May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!